Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ngayon ay hindi madaling humingi ng tulong. Mas gusto mong kumilos ng mag-isa kaysa umasa sa iba. Maingat ka sa pananalita at desisyon, kaya't hindi basta nagpapadala sa emosyon. Sa bahay, masinop ka sa gamit at inuuna ang kaligtasan at pagkain ng pamilya. Sa trabaho, masipag at may positibong pananaw. Malambing ka sa mahal sa buhay at malinaw ang layunin para sa kinabukasan. At tandaan, ang galaw ng kapalaran ay biglaan, kaya't laging maging maingat at handa. Taurus. Ang Taurus ngayong araw ay seryoso sa trabaho at inuuna ang kita para sa kapakanan ng pamilya. Disiplinado at hindi basta sumasali sa utangan o gawain na may halong panlilinlang. Pinipili mong manatili sa ligtas at maayos na paraan ng pagkakakitaan. Sa trabaho, hindi ka gumagawa ng bagay na makakasira sa reputasyon. Tapat at responsable, at handang gumastos kung kinakailangan para sa tahanan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay laging may kasamang pagbabago, maging mapanuri at mag-ingat sa bawat desisyon. Gemini. Ang Gemini ngayong araw ay abala sa trabaho at malinaw ang layunin na umangat sa buhay. Maingat sa salita para hindi makasakit ng damdamin. Inuuna ang responsibilidad at hindi naaaksaya sa chismis o walang kabuluhang gawain. Sa pera, hindi agad nagpapautang at umiiwas sa hindi tamang paraan ng kita. May respeto ka sa prinsipyo ng tama at mali, lalo na pagdating sa relasyon. Tahimik sa selos, at hindi nagpapadala sa bugso ng damdamin. At tandaan, ang mga biglaang pangyayari ay may aral, kaya't laging panatiliing ang maingat na pakikitungo sa tao at panahon. Cancer. Ang Cancer ngayong araw ay may tapang pero marunong gamitin sa tamang oras. Disiplinado sa trabaho at mas nakatuon sa pagkakaroon ng matatag na kinikita. Hindi ka madaling magpadala sa emosyon, mas gusto mo ang katahimikan sa tahanan.
Ayaw mo sa mga biro o usapang walang respeto, lalo na sa harap ng pamilya. Sa trabaho, gusto mo ng tahimik na kapaligiran. Sa pag-ibig, tahimik ngunit tapat at malambing. At tandaan, ang kilos ng kapalaran ay biglaan, kaya't bawat salita at gawa ay dapat pinag-iisipan. Leo. Ang Leo ngayong araw ay malinaw ang prinsipyo at hindi basta pumapasok sa walang saysay na usapan. Tinutupad ang ipinangako at may paninindigan sa salita. Mas gusto mong kumilos ng mag-isa kaysa umasa sa iba. Hindi ka papasok sa usapang may halong suhulan o kabastusan. Tahimik ka kung magtrabaho at maingat sa detalye. Maaaring makaramdam ng selos, pero mas pipiliin mong manahimik. Mapagbigay sa pamilya, pero maingat sa paggastos. At tandaan, hindi natin hawak ang galaw ng kalikasan, kaya't manatiling mahinahon at responsable. Virgo. Ang Virgo ngayong araw ay matyaga at masipag. Hindi nasasayang ang oras at laging nakatuon sa pag-angat ng buhay. Maingat sa pakikitungo at hindi agad nagtitiwala. Sa usaping pera, ayaw mong mapasali sa utangan at pinipiling umiwas para mapanatili ang kapayapaan. Mapagmasid bago kumilos at may diskarte sa bawat desisyon. Hindi ka basta gumagastos, lalo na kung hindi para sa pamilya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi laging inaasahan, kaya't laging manatiling matatag at mapanuri. Libra. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Libra ay mabilis kumilos at ayaw sa paligoy-ligoy. Hindi mo gusto ang pakikialam ng iba lalo na kung ikaw ang namumuno. Maingat ka sa salita at ayaw mo ng sigawan o tensyon sa paligid. Kapag nagplano, gusto mong agad may resulta at hindi natatagalan ang proseso. Marunong kang umunawa pero hindi nagpapagamit. Sa tahanan, mas gusto mo ang malinaw na usapan at ayaw sa matagal na drama. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang apoy, kapag pinabayaang kumalat, maaari itong makasira. Kontrolin ang init ng ulo. Scorpio. Ang Scorpio ngayong araw ay tahimik ngunit laging alerto sa pag-iisip. Ayaw mo ng padalos-dalos lalo na kung usapin ng pera. Marunong kang humawak ng responsibilidad at may malasakit sa bawat hakbang.
Mas gusto mo ang seryosong usapan kaysa makiayon sa chismis. Sa pamilya, maalalahanin at tapat sa tungkulin. Kapag nasaktan, matagal bago makalimot, pero hindi ka naghahanap ng ganti. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsang mabagal pero tiyak, huwag ipilit ang hindi pa tamang panahon. Sagittarius. Ngayong araw, ang Sagittarius ay may kakayahang makisama sa iba ngunit mabilis magsawa sa paulit-ulit na gawain. Maayos kang kausap pero may pagkakataong hindi natatapos ang sinimulan. Gusto mo ang mga bagong bagay at masiglang gawain, pero kailangan mong tapusin ang mga obligasyon na nakabinbin. Mabait ka sa puso, pero hindi ka handang magpautang ngayon upang makaiwas sa problema. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay pabago-bago, kaya't manatiling matatag kahit sa gitna ng pagbabago. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Capricorn ay maingat sa desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pamilya. Mabilis mong nararamdaman kung may tensyon sa paligid. Hindi ka mahilig magsalita ng sobra, ngunit kapag nagsalita ka, may bigat at seryosong damdamin. Mahilig ka sa katahimikan at kaayusan sa tahanan. Sa usaping pera, hindi ka basta gumagastos kung hindi ito para sa tunay na pangangailangan. At tandaan, ang kalikasan ng tubig ay banayad ngunit may malalim na lakas, huwag maliitin ang katahimikan. Aquarius. Ngayong araw, ang Aquarius ay may paninindigan sa mga pinaniniwalaan. Hindi ka basta bumibigay sa presyon ng iba at kaya mong tumayo sa sariling prinsipyo. Mapagbigay ka sa pamilya pero may hangganan ang pasensya kapag naloko. Gusto mo ng organisado at maayos na paligid. Sa trabaho, nais mong mataas ang kalidad ng resulta. Sa pera, iniisip mong mag-ipon para may magamit sa biglaang gastusin. Sa relasyon, may lamang ka pero hindi ka nagpapakita ng kahinaan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang araw, nagbibigay ng lakas, pero maaari ring makasunog kapag sumobra. Pisces. Ang Pisces ngayong araw ay detalyado at maingat sa lahat ng bagay, mula sa trabaho hanggang sa pera. Ayaw mo ng palpak na resulta at mas gusto mo ang may sistema sa bawat ginagawa.
Hindi ka agad nagtitiwala hangga't walang sapat na basehan. Minsan tahimik ka lang, pero iniisip mo ang solusyon sa problema ng iba. Sa bahay, gusto mo ang malinis at maayos na kapaligiran. Sa pera, inuuna mo ang pamilya at iniisip ang ikabubuti ng kanilang kinabukasan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay banayad pero sigurado, laging maging handa sa maliliit na bagay.